Ang anak mo ba ay madalas magpakita ng sintomas tulad ng pananakit ng tiyan, pagtatae, pagbaba ng timbang, pangangati ng puwet o pagsusuka? Baka meron na siyang bulati sa tiyan. So sa video natin na to, aalamin natin kung kailangan bang i-deworm o purgahin ang bata, kailan nga ba ang schedule ng pag-deworm o gaano kadalas, ano yung gamot na pwedeng ibigay, kailangan ba ng reseta, at ano yung palatandaan na may bulate na sa tiyan ang mga bata at marami pang ibang impormasyon. Pero ano nga ba yung kahalagahan ng pagpupurga? Ang pagpupurga o pagde-deworm ay mahalaga para sa kalusugan ng mga bata para maiwasan ang parasitic infections na maaaring mag-cause ng una, malnutrition, pangalawa, ng anemia o pagbaba ng dugo, at pangatlo, posibleng problema sa kanilang kalusugan. Kasi kung may bulate sa tiyan ng isang bata, pwede kasing makishare ng nutrients na dapat na-absorb ng katawan ng bata ang mga bulate na yan. Kaya maaari talagang magkaroon ng malnutrition. Siyempre, affected din dito yung tamang growth and development ng isang bata. Nakakatulong ang pagpupurga sa pagpapanatili ng kalusugan at pag-iwas sa iba't ibang sakit na dulot ng parasites o ng bulate. Sa pamamagitan ng pagpupurga, masisiguro natin yung tamang paglaki ng mga bata, mas maayos na kalusugan ng bituka, at syempre mas mataas na energy levels para sa mga bata, ganoon na rin sa mga matatanda. Mahalaga rin na sundin natin yung payo ng ating doktor para sa tamang schedule at dose ng pagpupurga kasi may mga batang dapat mas madalas purgahin depende sa assessment ng isang doktor. At depende rin kung saang lugar, mas mataas yung kaso ng parasitic infection. So, mas madalas pinupurga yung mga ganong bata. Guys, oo nga pala, tapusin nyo tong video na to kasi I am sure marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga future video uploads ko. Ako nga pala si Jasper, expert pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. According sa World Health Organization o W H O, ang pagde-deworm ay karaniwang ginagawa isa o dalawang beses sa isang taon. Dapat magbigay ng gamot pampurga para sa batang may edad na twelve months old o twenty-three months old, para sa mga batang isa hanggang apat na taong gulang, at para sa batang lima hanggang twelve years old. Usually, dapat nagbibigay tayo o pinupurga natin yung mga batang merong dalawang taong gulang hanggang twelve years old yearly o taon-taon. So tuwing kailan nga ba dapat purgahin yung mga bata? At least isa o dalawang beses sa isang taon. Every six months talaga yung recommended. Except lang syempre kapag yung bata ay less than one year old, bawal pa silang purgahin. And then usually maaaring magbigay ng four hundred milligrams ng albendazole o five hundred milligrams ng mebendazole. Para sa mga batang may edad na isa hanggang dalawang taong gulang naman, according sa W H O, maaaring magbigay ng two hundred milligrams na albendazole.
Pero kadalasan talaga, nag-i-start ang regular na pagpupurga para sa mga batang may edad na dalawang taong gulang. At kapag sinabi nating regular na pagpupurga para sa two years old hanggang twelve years old, dapat twice a year talaga, yearly, no? Tuloy-tuloy siya. Para sa mebendazole five hundred milligrams, actually hindi naman kailangan ng reseta kapag bibili ka ng mebendazole. Halimbawa yung brand na Antiox. So wala siyang R X symbol. So ibig sabihin, hindi kinakailangan ng reseta ang pagbili nito. Kasi, yun nga, mapapansin ninyo, wala naman siyang R X symbol sa kahon niya. Iniinom ito as a single dose lang. Chocolate flavor naman siya, so isang inuman lang yung ten milliliters nito. At kapag ininom kasi ng bata yung ten milliliters, meron na siyang katumbas na five hundred milligrams na mebendazole as recommended ng World Health Organization. May proyekto rin naman yung ating government, particularly ang, ang Department of Health, kung saan nagbibigay sila ng libreng gamot para purgahin yung mga batang may edad na five years old hanggang twelve years old. So ano-ano nga ba yung dapat nating tandaan para maiwasan ang parasitic infection sa mga bata? Una, tamang paghuhugas ng kamay. Kailangan natin silang turuan paano ba maghugas ng kamay ng maayos. Dapat naghuhugas ng kamay bago at pagkatapos kumain, pagkatapos gumamit ng banyo, pagkatapos maglaro sa labas. Gamitin yung sabon at malinis na tubig sa loob ng hindi bababa sa twenty seconds. Pangalawa, pag-inom ng malinis na tubig. So dapat iniiwasan natin ang pagbigay ng mga contaminated na water at siguraduhin malinis at ligtas yung tubig na iinumin nila. Kung di sigurado, syempre magandang pakuluan yung tubig bago inumin. Gumamit ng um, water filters as much as possible o bumili ng purified water para makasigurong malinis yung tubig na iinumin. Pangatlo, pagkain ng malinis na pagkain. Syempre, kung ikaw yung nagpre-prepare ng pagkain, dapat hugasan mo muna, particularly yung mga prutas, yung gulay, dapat hugasan mabuti yan, lalo na kung kakainin mo sila ng hilaw. Pagdating naman sa mga karne, sa manok, sa isda, kailangan o siguraduhin mong um, naluto mo siya ng maayos. Pang-apat, limitahan ng pagkain ng street food. So, hindi naman totally iiwasan, no? So, pero i-check nyo lang din yung surroundings, like kasi 'di ba, kapag dating sa mga tusok-tusok, um, minsan nagdodoble sawsaw yung mga ibang mga customer. So, possible kasing maging source rin ng contamination yon. And then, panglima, paggamit ng tsinelas o sapatos. So, iwasan natin yung mga anak natin na naglalakad, na, naglalakad ng nakapaa. Siguraduhin laging may suot na tsinelas o sapatos sa mga bata, lalo na sa labas, para maiwasan yung pagpasok ng mga parasite sa katawan sa pamamagitan ng balat. Pang-anim, huwag hayaang maglaro yung anak natin sa mga maruming lugar o sa contaminated na lupa o tubig, tulad ng putikan o malapit sa kanal. Pang-pito, pagdating sa pagpupurga, dapat sundin yung tamang schedule. Sundin din yung recommended na payo ng doktor para sa regular na pagpupurga ng mga bata upang matanggal yung anumang parasite sa kanilang katawan. Pangwalo, syempre dapat i-maintain nyo yung cleanliness dun sa bahay nyo. So, dapat meron kayong regular na paglilinis, lalo na sa kusina at banyo. Hugasan rin ng mabuti yung mga gamit sa kusina pagkatapos kumain.
So, dapat magkaroon ng disiplina sa kalinisan at turuan natin yung mga bata na magkaroon ng tamang disiplina. Like for example, yung tamang pagtapon ng basura sa basurahan. And then syempre pang siyam, dapat iiwas natin yung mga anak natin o yung mga bata makihalubilo sa mga taong may sakit. So ayun lamang po, at kung kayo ay may katanungan patungkol sa mga gamot, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video. Sasagutin natin yan. Pero disclaimer lang, may mga delay sa pag-reply kasi medyo busy rin ako sa work. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliing magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin ang medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!